Good afternoon po, Doctor Angelo Shan Mendoza.
Good afternoon po.
Ano po ang mga inaasahan mong pagbabago o bagong mga aktibidad sa susunod na taon ng festival na ito?
Um, regarding sa mga pagbabago na isasagawa natin ano, sa ating pagtatanghal ng selebrasyon ng pasasalamat sa Dakilang Maykapal, uh, marami na kaming pinaplano which was um, considered and it was it it has emerged from our implementations. So nakita namin na kinakailangan pa rin namin i-mainstream hindi lamang yung pagkarera ng bangka, kundi yung karera ng mga baroto. Bakit kila- kinakailangang isama ang mga baroto? Ang mga baroto ay um, ginagamit ng ating mga kababayan na pangunahing transportasyon kapag sila ay nagta-transport ng mga sasa. No? So gusto nating i-highlight yung kakayahan ng mga magsasaka natin na nangunguha ng mga pawid ng um, sasa na ginagawa nating alak at mga iba pang mga produkto. Bukod doon, um, actually meron kaming mga nakaplano na hindi namin na-implement ngayong taon sapagkat mag- nagkaroon tayo ng budget limitations and budget concerns. So, in the next coming years, now that tataas na yung N T A ng ating bayan, we ought to provide modernized approach to festival activities, yet um, still embodying the rich culture of Mauban, Quezon. So we want to look at the future but embodying the past. No? Kaya nga ang tema natin, tahanan ng Malauban, because we want to, to see na ang kulturang kinagisnan natin ay nandoon pa rin while we are preparing sa pag-asa sa kinabukasan. So aside from that, siguro, we're still considering yung um, mas makulay na fireworks display para ipakita sa mamamayan ng bayan yung maliwanag, makulay at masayang selebrasyon. Aside from that, yung pabilisan ng pagtatahi. Kasi ang pa- pananahi ay isa sa mga industriya na gusto nating suportahan sa ating bayan. Sapagkat ito yung in- industriya na nakita natin na may potensyal. Higit sa lahat, um, nakita natin na mayroon na tayong resources, but we have to encourage and em- empower everyone regarding that. As well as yung Um, innovation ng mga nilala natin. Kasi ang mga nilala natin, nakita natin talaga, um, yan ay lahat ay gawang kamay. No? Napakahirap, napakagaling ng mga gumagawa niyan. So we want to incorporate yung ating and integrate technology doon. So we want to see yung innovation ng nilala sa na gusto natin glocalized, no? Global ang kanyang quality pero local yung kanyang um, source. So aside from that, actually marami kami naiisip. Even the dance sport competition, kasi ang Mauban ay kilala sa, mga, sa pagkakaroon ng mga dance sport na pinanlalaban natin sa national. So isa yan sa mga uh, hindi namin na ituloy ngayong taon that we wish to implement next year. Kasi marami sa atin ang nagcha-champion sa national competitions at nagtatanghal internationally. Nakita naman natin yung mga uh, singers natin and instrumentalists na nag-champion at lumaban sa World Championship on Performing Arts. So, marami, marami kaming pinaplano at iyon ay nakatuon sa tradisyon pero tumitingin sa kinabukasan. Yun.
Ito po, next question. Ano ang pinakamahalagang bagay na natutunan mo tungkol sa kultura ng lugar na ito mula sa festival na ito?
Um, what I learned is only one thing, no? Um, we cannot do this kung hindi nagkakaisa ang mamamayan at ang lokal na pamahalaan. So we saw the, the collaborations between our private sectors, the stakeholders, um, the community movers, the non-government organizations, um, at ang lokal na pamahalaan. So natutunan ko talaga, napakahalaga na lahat ng tao ay kasali. Kasi ito yung inclus- ito yung mas inklusibong um, pagpipresent ng Maubanog Festival na hindi lang tayo nakatuon sa iisang kultura, hindi tayo nakatuon sa isang tradisyon, hindi tayo nakatuon sa iisang paniniwala. So we try to incorporate and involve everyone with, in our celebration of Maubanog Festival. Kaya nga ang tema natin, di ba, bukod sa tahanan ng Malauban, pag-asa sa kinabukasan, kultura, sining at kasaysayan ay itanghal, tao, kagalingan ng tao na nagmumula sa taong bayan. Skills nila, kahusayan, talento, sining, lahat yan. Um, kasaysayan ay ating pahalagahan. Ano? Kultura, sining at kasaysayan ay tanghal. Um, ano pa? Um, buong bayan ay nagpapasalamat sa dakilang Maykapal kasi we want to uh, To thank all of the people who have been um, also grateful to God for the continuous uh, na pagpapala na binibigay niya sa atin. And of course, yung isa pa is, di ba yan, ay kultura, sining at kasaysayan ay tanghal, bayan ay nagpapasalamat sa dakilang Maykapal at higit sa lahat, Maubanin ay ikararangal. Kasi we want to honor the people behind the success of Mauban. Kasi ever since, napakadami na nating mga Maubanin na kinikilala nationally, internationally. No? Nandyan si Horacio de la Costa, si Maria Pastrana, Pastor Endencia, at marami pang iba. Ngayon, meron na tayo sa Bangko Sentral ng Pilipinas, si Eli Remolona, no? So, ibig sabihin, ang kagalingan, kahusayan ng mga Maubanin ay tinataglay na ng bawat isa sa atin. So, ang kinakailangan lang ay empower, at yun nga yung natutunan natin, pagkaisahin ang lahat ng ito para sama-samang mapaunlad ang bayan.
Thank you po. Thank you po.
Yun.